May isang lugar sa malayong probinsya na tinatawag na Pook ng Dilim. Ito ay isang misteryosong pook na pinaniniwalaang tahanan ng mga multo at maligno. Sa gabi, ang lugar ay binabalot ng kapal ng dilim na tila hindi na maaring masilayan ng anumang liwanag. Ang mga tao sa paligid ay nag-iingat na huwag pumasok sa lugar na ito dahil sa mga kwento ng mga taong biglang nawawala na hindi na nakakabalik. Isang araw, isang grupo ng mga kaibigan ang nagpasyang subukan ang kanilang lakas at tumungo sa pook ng dilim. Kahit na marami na ang nagbabala sa kanila, hindi sila natinag at tuloy pa rin sa kanilang plano. Sa pagdating nila sa lugar, agad nilang naramdaman ang malamig na hangin na tila bumabalot sa kanilang katawan ng takot. Hindi nila napansin ang oras habang naglalakad sila sa kadiliman. Bigla, isang mahiwagang boses ang kanilang narinig na tila humihila sa kanilang kaluluwa. Sa kabila ng kanilang takot, patuloy silang naglakad hanggang sa kanilang maramdaman ang isang nakakakilabot na presensya sa paligid. May mga anino na biglang lumilitaw sa kanilang paligid at ang mga boses ay tila lumalakas at nagiging mas malapit. Sa kanilang pagtakbo, isang matandang bahay ang biglang lumitaw sa harap nila. Walang anumang senyales ng buhay sa loob ng bahay, ngunit may narinig silang mga hagikhik mula sa kanyang loob. Tinaboy na nila ang kanilang takot at nagpasya na umalis sa lugar ng hindi pa huli. Subalit, sa pagtalikod nila, biglang naglaho ang bahay at ang lahat ng kanilang nakita sa pook ng dilim. Hindi na nila alam kung paano sila nakauwi. Ngunit mula noon ay hindi na nila kinailangang balikan pa ang lugar na yon. Ang kanilang karanasan sa pook ng dilim ay nananatiling isang misteryo, isang kwento ng takot na hindi nila malilimutan. Maraming salamat po sa lahat ng nanood at sumuporta sa aking mga video. Mabuhay po kayong lahat. At huwag ninyong kalimutan mag-subscribe at hit sa bells button para updated kayo sa mga susunod na video na i-upload dito sa aking YouTube channel.